Green t-shirt on the back, there he is. I think he's, well, oh, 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 why did he suddenly accelerate?
Meron lang po ng lisensya, sir.
Tanungin kita, pumasok ka ng busway.
Opo, sir. Ta Opo.
Pumasok ka, di ba? So, nakita mo ba yung enforcer na pinapara ka?
Opo, sir.
Opo, di ba?
Opo.
So, hindi natin kailangan takbuhan.
Sir, hindi, tatabi lang po, sir. Kasi nga ano po eh, natakot, natakot po ako sa bus eh.
Hindi tatakbuhan kasi pag, pag pinara ka, hinto ka muna.
Opo, sir.
Tsaka tayo papatabi, di ba?
Opo, sir.
Para alam namin na nagko-comply ka.
Opo. Nanginginig po.
May lisensya ka naman.
Opo, sir.
Ticket lang yan.
Opo, sir.
Papalalain mo pa.
Sige po.
Madadagdag, ay buti na nga lang, napigilan ka pa. Kundi, apprehended after a long chase yan. Marami kami nakamotor din dito.
Pasensya na po, sir. Pasensya na po, sir.
Kailan ka uli nagrehistro, sir?
Ha?
Kailan ka uli nagrehistro?
Yung ano ko po kasi, sir, bali, papa, ano po ako eh, nagsabi na po ako sa office namin. Kaso lang, nagsabi na po ako, tapos hinihingian po kasi ako ng pang-renew, sir, three thousand.
Na? Opo.
Eh, kaso lang, ano po, kala,
Kasi, sir, lumalabas po kasi rito.
So, hindi pa nare-renew yung rehistro mo.
ako po to kasi second hand, sir.
Dapat ang rehistro nyo,
O kaya nga, wala pa plaka to?
Di po sa Makati po kasi, ano po eh, yung wala pa po, dinadaanan ko po eh.
Ang tanong, may plaka na, wala plaka?
Wala pa po, sir eh.
Wala pa talaga.
Apa.
Okay.
Kahit po pwede po, pwede po, pwede.
Pero ba't di ka nakarehistro?
Nagpapaano na po ako, nagsabi na po ako sa nag-aano po namin, nag, nag, nanghihiram po kasi ako ng pera, sir. Eh, kasi po, sunod-sunod na Apa.
Okay? Hindi, ganito yon. Kung hindi mo pa napaparehistro, huwag mo munang gamitin. Hindi pa pwedeng lumabas ng ano yan, ng walang rehistro.
Nga po, sir.
Tama?
Kaso lang po, ano, sir eh.
Tama.
Opo, kaso lang, kailangan, kailangan kasi dahil nga po yung po.
Kaya nga, kaya ka tumatakbo. Now I, we know kung bakit ka tumatakbo. Kasi ang tumatakbo, walang rehistro, paso ang rehistro, or walang lisensya.
Opo, sir. Opo.
May lisensya ka eh. Ang problema mo, wala kang rehistro.
Pasensya na po, sir. Tanggap ko naman po yun, sir, kasi po.
O, tanggap mo. So, tanggap mo rin na may impound ang motor mo.
Opo. Sir, pa, paano po, sir?
O, yun ang sinasabi ko sa inyo. Huwag niyo akong kakamutan pag nahuli na kayo.
Opo, sir.
Kasi dapat alam niyo yan bago kayo umalis.
Opo, sir.
Tama?
Opo, sir.
O, alam mo na pumasok ka sa busway. Alam mo na.
Opo, sir.
Nakita mo yung enforcer. Hindi, di ba?
Opo, sir.
Wala ka ng rehistro, magba-violate ka pa. Anong ini-expect mo? Na pag nahuli ka, tatakbuhan mo na lang?
Di po, sir. Di, tatabi ko lang po. Sabi ko nga po, di ba, sir, tatabi ko lang po.
Hindi nga, hindi lang enforcer yung nilagpasan mo eh. Anyway, ah, wala eh, wala kang ano eh.
Opo.
Impound natin to.
Okay, sir.
Ha?
Sakay sa towing.
Ano, no?
Sakay sa towing.
sasakay sa towing. Diyan lang naman si Rafi.
Oo nga. Apa impound natin to?
Tawag na lang po.
Tignan mo, kung di ka dumaan ng busway, hindi ka naman namin mahuhuli.
Opo.
Eh, wala kang rehistro.